Yon, magandang araw mga Marekoy at Parekoy. For today's video, lalapang tayo ng inihaw na tulingan. Sariwang sariwa, galing dyan sa may tabi ng sapa. Woy, biro laang ho. Yan ho ay nabili ko laang 135 pesos ang apat na buo. Swabe na ang laki.
Init.
Siyempre, hindi naman pwedeng basta inihaw lang ang uulamin natin ngayon. Kailangan may kapares yan. Nilagang pechay at gata ng kinayod na niyog. Siyempre, bago ang lahat, kailangan muna nating magpasalamat sa Panginoon. Lord, bless this food. Thank you. Amen. Yun, kain na tayo. Bago ang lahat, hugas muna tayo ng kamay. At pwede na tayong lumamon. Kainaman ho sarap na re. Tapos may sawsawan ka na sariwang kamatis, sibuyas na may kaunting sili. Aw, suabe. Nakaranas ho ga kayo na re yung sinasabaw ang sariwang gata sa inyong kanin? Comment nga ho kayo at nang malaman ko kung taga saan kayo. Para malaman ko na rin na uso din pala sa probinsya nyo aring karne. Anong pagkakasarap ho, ano, tapos bubudburan nyo ng kaunting asin, ay suswabe naman talaga ang lasa. Tapos may inihaw kang sariwang-sariwang tulingan, ay nako po, awang ko laang kung hindi mo pa makalimutan ang iyong pangalan. Yang ganyan laang ho na ulam, din sa probinsya namin ay talagang solved na solved na. Galaw mo namang may 135 pesos ka laang, ay may masarap na pang-ulam ka na. Tapos may kinayod ka na niyog na sinimot laang namin dyan sa may niyogan ng aming kapitbahay. Shout out ho pala dyan sa may-ari ng niyog na aming nasimot kanina. Ay kamuntikan pa akong mabagsakan eh. Yung pechay ho pala dyan ay nakita ko laang doon sa ref ay may nagpalagay yata ay malalanta na, ay di niluto ko na at sayang. Tapos yung lettuce ay nung isang linggo pa yan tumutubo laang.